Update lang po sa mga order sa Shopee. Ito po, ginagawa na po natin yung mga order. At uh, alam ko po ng iba sa atin ay uh, nanonood sa uh, vlog po natin o sa channel po natin, kaya kayo ay nakakapag-order. At uh, kaya uh, sinamantala ko po na i-video ito pang ma-update kayo sa uh, mga order ninyo. Talaga po ginagawa, kaya lang po uh, pasensya na po kayo, medyo natatagal lang tayo kasi maram-, maramihan na po kasi itong ginagawa natin. At uh, ayun, umorder na naman po ako ng ibang mga parts, ay, mga materials. Kaya uh, konting tiis lang po kung hindi mai-ship kaagad. At uh, hayaan nyo po at uh, mai-ship po natin. Uh, lahat po ay ma-accommodate. Ginagawa ko po yung lahat para ma-accommodate kayo dyan sa uh, store natin sa Shopee. So ito po yung kan one half, uh, ito po yung one half at ito po yung three fourth. So pansin naman po ninyo, malaki po yung three fourth. Ayan. Saka yung iba, may uh, gagamitin sa yung sa base plate, base plate with chamber at saka yung chamber. Ayan po. At saka yung nag-order din po ng uh, uh, complete, ayan po, ginagawa rin po natin. Kaya kaya uh, pakiantay-antay na lang po. At uh, ginagawa po talaga natin to. At ako lang po kasi mag-isa kaya medyo delayed po. Minsan uh, medyo uh, natatagalan lang po tayo konti. At uh, sa bagay naman po, ini-schedule po natin ng lahat. Maraming salamat po, shout out po. At sa ganun na rin, shout out sa mga kapwa ko uh, gumagawa rin ng mga ganito.